Hello guys! So for today's video, ano muna tayo? Story time. Story time lang tayo habang nag skincare tayo. So ang pag-usapan natin ngayon is kung paano nga ba kami nakarating dito sa Canada. Ayan. Sa mga gustong malaman, sa mga interesado, ayan. Paano nga ba kami nakarating dito sa Canada? Bali, ang nauna ditong dumating is si Dudong, yung aking mister. So before, nagtatrabaho siya sa Taiwan, tapos nakakita siya ng agency doon. Actually, maraming, nung time na yun, maraming ano, mga taga-Taiwan na nakarating dito. Kasi medyo maluwag-luwag pa yata nung mga panahon na yun. So isa nga siya sa pinalad na makapunta rito. Tapos, ang una niya naging trabaho dito is sa gas station. Tapos, mag-umpisa ka sa mababa, sa cashier, sa pagiging cashier. Tapos habang tumatagal, ay naging parang supervisor yata. Ayun, supervisor. Tapos nung mga panahon din na yun, naranasan din nila yung nagkahigpitan dito nun sa Canada. Year ano yata yun, 2015 yata yun. Ang dami ring napauwi, no? Tulad ngayon, kung ano yung nangyayari ngayon, parang mauulit siya. Ang daming napauwi dahil sa mga changes dito sa Canada.
See you in part 2 na lang. And by the way guys, meron tayong mga Bath and Body Works. Ayan, i-flex ko yung mga binibenta natin sa Pilipinas. Ayan. So, ayan, meron tayong mga Bath and Body Works. PM lang kayo dito sa page pag meron kayong question. Ayan. Yun lang. Bye!